Lima, anim, labintatlo, labing-apat. Huh! Ang dami naman peste ngayon. Bong, ilan ba yung nabilang mong peste?
Peste? Tatlo.
Ha? Ano?
Tatlo nga! Mahigit sampu ang bilang natin, pero hindi lahat ng yung peste.
Ha? Anong ibig mo sabihin? Paki-explain.
Ang ibig kong sabihin sa pagbibilang natin, mas marami pang kaibigan kaysa sa kaaway.
Kaibigan? Kaaway?
Oo, kaibigan. Parang ako lang yan, Damian. Tinutulungan kita para sa ikabubuti mo o natin ng palayan mo. That's what you call friend.
Eh, ang dami nila. Nakadikit pa sa puno at dahon. Baka masira na naman tong mga to.
Alam mo, ang mga insekto na yan, parang mga tao lang sa mga lansangan eh. Maaari mong sabihin kaaway, pero hindi mo alam, meron ka pa rin kaibigan doon.
Bumabanat ka na ng wala sa oras eh. Tara na at kukunin na ko na yung sprayer ko.
Ha? Teka, teka! Ibig mong sabihin, papatayin mo mga insekto kaibigan dito?
Hindi ka sigurado kung kaibigan yung mga yan.
Naku naman!
Kaibigan Bong, anong iisip mo dyan? Halika na, mag-spray na tayo.
Aha! Damian, papatunayan ko sa iyo ang sinasabi ko.
Paano?
Maghahanap tayo ng sinasabi kong kaibigan at kaaway.
Ikaw na lang.
Damian, oh Damian. Damian! Halika dito, bilis! Bilis!
Oo, patay mo na yung nakita mo.
Hindi! Magandang show ito! Wow!
Saan?
Yan oh!
Yan. Ooh.
Oh! Ah. Dahan-dahan lang, huwag kang malikot. Baka maistorbo si Tipaklong.
Kaibigan ba yan o kaaway?
Oo, kaibigan yan. Tipaklong sa kaparangan. Kinakain nila ang mga itlog ng aksip, kuhol, leaf feeders, at mga atangya. Isama mo pa ang mga supling ng plant hopper at leaf hopper.
Ang lupit naman pala. Kaya pala <laughs> haba ang sungay eh.
Tama, parang ikaw lang yan eh. Mahaba ang sungay kaysa sa katawan. At least, nakakatulong ka pa rin sa kapwa mo tao, di ba?
Hmm. Pwede. Eh paano naman yung maiksi ang sungay?
Yan, yung maiksing sungay ng tipaklong na yan. Tamad yan mga yan eh. Kaya ang alam lang nilang gawin ay ngatngatin ang mga dahon ng palay.
Mas ok pala kung mahaba ang sungay ano.
Oo naman.
Anong debate dito?
Nge.
Nye.
Kanina ko pa kayo pinagmamasdan eh. May problema ba?
Eh, wala naman. Etong si Damian eh. Gustong mag-spray porke marami daw nakitang insekto.
Hmm. Sabi nga nila, hindi lahat ng insekto sa palayan ay peste.
Tama ka dyan, Marco. Tignan mo, oh. Sana naman kaibigan, oh.
Eh ano naman yan?
Ah, yan! Yan ang insektong pagong-pagungan. Hugis Volkswagen. Kulay orange at malakas kakain ng mga pesteng insekto.
Eh ano naman kakainin yan? Eh kalitlit niyang insekto.
Yan ka na naman, Damian eh. Judgmental ka na naman ah. Porke maliit yan. Kayang-kaya niyang kumain ng mas malaki sa kanya.
Sigurado ka?
Oo naman. Masarap para sa kanila ang uod ng aksip ng leaffolder at mga plant hoppers.
Parang si Tipaklong lang yan eh. Mahilig din siya sa mga supling ng mga plant hoppers.
Bakit kaya?
Simple lang yan. Mabagal, maliit, masarap sa kanila.
Ooh, malapit na talaga akong bumilib sa'yo.
Halika dito! Tignan nyo ito! Ito! Tignan nyo ito! Ito ang pangahanggagamba o long jaw spider. Tignan nyo at kinakain niya ang green leaf hopper.
Yan! Isang malupit na namang agahan ng kaibigang insekto.
Talagang sarap na sarap yung gagambang yan ah.
Oo, hindi lang yan. Pati ang mga malalaking insekto tulad ng aksip, leaf folder o stem borer ay tinitira din niya sa tulong ng kanyang mga sapot.
Tama! Kaya Damian, huwag kang mag-alala. Kung may maliliit kang kaibigang kulisap, meron ka rin kaibigang malalaki sa paligid.
Oo nga no.
Ayun! Ayun pa ang isa, tutubing karayom.
Saan?
Oo nga no.
Ang mga tutubing karayom ay kumakain ng mga peste ng palay na mabilis kung gumalaw, tulad ng green leaf hoppers at leaf folders.
Correct!
Marami pa tayong makikita dito, tulad ng putakti, ground beetle, at ibang klase pa ng mga tutubi.
Ito pa.
Water strider, lynx spider, orb spider, dwarf spider, wolf spider, jumping spider, at Damian spider.
Wow! Ooh! Wow! Wow! Ooh!
Lahat ng yan, kaibigan natin.
Buong spider? Marco spider?
Mm. Ay nako! Sumilong nga muna tayo at nang mas marami pa tayong mapag-usapan tungkol sa ating mga kaibigan.
Paring Marco, naawa ako sa mga insektong na-spray ko nung nakaraang cropping.
Kaya nga, huwag dapat mag-spray hanggat hindi ka sigurado na peste o kalaban ang mga insekto sa iyong palayan.
Correct. Kaya't laging tandaan, hindi lahat ng insekto
Ay peste sa palayan! Ah, pero ang tanong, paano natin padadamihin at aalagaan ang mga kaibigan insekto?
Madali yan. Magtanim tayo ng mga namumulaklak na halaman sa ating palayan.
bulaklak. Ano naman ang kinalaman ng bulaklak sa mga kaibigan insekto?
Magandang tanong yan. Ang mga namumulaklak na halaman ay nagsisilbing tirahan at pagkain ng mga kaibigang insekto. Kahit uh, wala pa ang palayan, kung wala silang makakain, andoon pa rin sila at nabubuhay at dumadami sa mga namumulaklak na halaman.
Namumulaklak? Saan naman ipupwesto yan?
Maaaring itanim ang mga namumulaklak na halaman sa gilid o tabi ng ating palayan.
Anong klaseng bulaklak?
Ah, magandang tanong ulit yan. Alam na alam yan ng misis ko. Maaari tayong magtanim ng bidens o kaya butter daisy.
Biden? Butter daisy?
Baka naman mahal yung mga yan.
Hindi. Ang bidens at butter daisy ay natural ng halaman na, na nandito na sa ating paligid. Madali silang patubuin at paramihin.
Yung ba'y tanim ng misis mo sa paligid ng iyong palayan?
Oo, siya nga.
Baka naman pwedeng makahingi ng mga yan.
Hmm. Sige, tara, humingi tayo sa kanya. Mahal!
Oh, musta?
Ang gaganda na ng mga halaman mo, mahal ah.
Ah, syempre naman, katulad na nag-aalaga sa kanila.
Siya nga pala, mahal, kasama ko si Bong at saka si Damian.
Hmm.
Pinag-uusapan namin ang mga tanim mong halaman.
Ah, ito ba? Alam nyo ba na hindi lang ito palamuti sa ating palayan? Hindi lang magandang nandyan sila, nakatutulong pa ito para maparami natin yung mga ah, kaibigan nating kulisap na umaatake sa mga peste ng palayan.
Kanina pa nga namin pinag-uusapan yan eh.
Sabihin mo na.
Ikaw na kaya?
Baka naman pwedeng makahingi ng namumulaklak na halaman.
Aba, oo naman. Itong mga halaman na ito, madaling itanim, madaling alagaan, kaya madali ring paramihin. Kaya okay na okay, bibigyan ko kayo.
Talaga ba, mahal? Pwede mo silang bigyan?
Oo naman, mahal. Alam nyo ba, hindi lang naman itong mga namumulaklak na halaman na ito ang maaari nyong itanim sa gilid ng inyong palayan. So maaari din kayong magtanim ng mga gulay at maaari nyong dagdag income, no? At siya rin na uh, mapagbabahayan ng mga kaibigan nating kulisap.
Ah, ang galing ah.
Ganun pala yun.
O ito, maaari nyo nang kunin ito.
Ayan.
Maaari pa kayong kumuha ng mga bulaklak sa gawi roon. O, konti-konti lang ha.
Ayos. Ayos!
Tama po ang inyong narinig. Magtanim tayo ng namumulaklak na halaman sa ating palayan. Sila ang magsisilbing pagkain ng mga kaibigang insekto sa ating palayan, tulad ng putakti, gagamba, pagong-pagungan at marami pang iba. Sila na ang bahala sa paglaban sa mga pesteng kaaway sa ating palayan. Halaman, bulaklak, sa tabi ng palayan, simple lang at makakalikasan.
Go. Yeah.
Pati ako napangi.
Go. Nauna ka.
Oo nga. Tapos, ako ulit, green leaf hoppers. Laway pa.
Go.
Kaya nga. Pusit.